Kung may kimchi sa ibang bansa, tayo dito meron tayong binurong mustasa. Gagawa ako ngayon nitong napakasarap na side dish o isa sa pinakamasarap na side dish dito sa atin. So bago ang lahat, magandang araw. Magandang araw sa inyong lahat. Meron ako ditong isa't kalahating kilo ng mustasa. Pipiliin lang natin yung magagandang tangkay. Magandang klase yan. Sariwang sariwa. Chine-check ko lang isa-isa, baka meron siyang mga insekto o may kung ano man dyan na insekto. So tanggalin natin tong dulo. Siya nga pala, nahugasan ko na lahat yan ha. Dino-double check ko lang sa mga insekto. Pagkatapos ko mapili yung mga dahon na maganda, ito ilalagay natin ng asin para mapiga. Kasi syempre may pait baga ito, babawasan natin ng pait. Kunti-kunti lang. Pink Himalayan salt yung gagamitin ko dito. Kung wala kayong ganito, okay lang naman yung natural na asin. Kung may kimchi sa ibang bansa, tayo dito meron tayong binurong mustasa. Pwede nyo i-slice yan kung gusto ninyo. Ako kasi gusto ko yung mahaba pa. Ganitong pagkapiga lang yung gagawin ko mga kaibol. Hindi naman pigang-piga kasi gusto ko pa rin yung pait talaga ng mustasa. Yung iba nga pagkapiga, hinuhugasan pa nila. Tayo hindi na. Siya nga pala, dalawang version yung ipapakita ko sa inyo nito. Yung classic, tsaka yung tatawagin ko na Quicky. Isang classic saka isang Quicky version. Ito na, yung mga napigaan ko na mustasa. Tulad ng sabi ko kanina, nasa inyo na yan ha, kung gusto nyo pigang-piga, pwede nyo i-slice yan ng maliliit para mas lalo yung makatas na natanggal natin.
Yung pigaan.
Napagdalawa ko na yung mga mustasa. Mga kaibol. Unahin natin yung classic version. Napakasimple lang ng classic version mga kaibol. Maglalagay lang tayo nitong pinaghugasan ng bigas. Ito yung ikalawang hugas ha, hindi naman yung una. Siyempre madumi yun. Yun. Lagyan lang natin ito ng tubig na pinaghugasan ng bigas. Yun. And then takpan natin. Ibuburo natin ito ng three to four days or hanggang sa maging kulay green. Magiging green na green kasi yung tubig. Kulay green na green na yung tubig niyan.
Niyan.
Magiging na yan, ano, magkakaroon na yan ng natural na asim.
So iburo natin ito ng four days. Ito naman tatawagin kong quickie version. <laughs> Quickie version kasi mabilis lang ito mga ka-eyeball. Uh, kinabukasan, pwede pwede na itong i-consume. Itong isa, four days pa. Maglalagay ako ng siling haba. May anghang to, pero mild na mild lang yung anghang niya. Kung gusto nyo mas maanghang, pwede kayong gumamit ng Thai chili, yung kulay pula. Then maglalagay din ako ng pamintang durog. Tsaka pamintang pino. Mas maraming paminta, mas masarap din to. And then maglalagay ako ng suka. Ito yung ginagamit kong suka dito, yung cane vinegar. Natural lang asim. Make sure lang natin na lahat ng mustasa ilubog sa suka. Push na lang natin. Yun. Inuulit ko lang, ito, kinabukasan, pwede na itong i-consume. Ito yung quickie version natin. And then ito, four days pa, o hanggang sa maging kulay green yung sabaw niya. Pagkalipas po ng twenty-four hours, ito na po yung ating quickie version, yung binuro natin sa suka. And then ito naman po yung binuro natin sa hugas bigas. Kung mapapansin po ninyo, ito ay medyo, ano pa siya, cloudy pa siya. So mahintay pa tayo nito ng mga three days pa ulit. Ito, pwede natin itong tikman. Explain ko na sa inyo yung lasa nito, itong quickie version natin. Ito siya mga ka-eyeball, oh. Sa amoy niya, parang amoy ng atsara na may amoy ng mustasa. Ang sarap. Ito, tikman ko to. Ang sarap ng mga ka-eyeball. Crunchy pa rin siya. Sarap nito sa daing.
Lipas po ng apat na araw.
Ito na po yung binuro ko sa hugas bigas. And ito naman po yung binuro ko sa suka. Yung sa suka po ay halos mga kalahati ko na at inuulam po na siya. Masarap din kasi mga ka-eyeball. Ngayon ito naman po yung titikman natin. Siya nga pala, nilagyan ko rin ito ng paminta ha. Hindi ko lang nasabi nung unang araw ng paggawa ko. Bukasan na natin. Yun. So yun mga ka-eyeball, ah, ibang sa side dish ko na yung ating dalawang binuro kung alin ba yung mas masarap. Ito, yung sa hugas bigas. Ito naman yung sa suka. Dalawa yung mga ka-eyeball. And pork chop yung ulam. Pwede rin to sa pritong isda, sa pritong karneng baboy. Basta kahit saan, pwedeng itumpar yan. Unahin ko itong sa hugas bigas.
Mm. Hindi pa siya ganun kaasim. Uh, mahinang mahina yung asim niya. Etong sa hugas bigas, uh, mild na mild lang yung asim niya, mahinang mahina pa. So patatagalin ko pa ito ng mga ilang araw pa. And ito talaga ang halos inaaraw-araw ko na, itong sa suka. <laughs> Ang sarap niyang i-tumpar dito. Mm. Panalo. So parehas naman siya. Masarap itong dalawa. Parehas masarap. Kayo ba? Ano ba yung gusto nyong version ng binurong mustasa? Comment na ako dyan mga kaibol ha. So yun lang. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.